Hello po, mga gandang gabi po sa atin lahat. At nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS. At ito po ay bibigyan natin ng reaction itong si Federico, si Manong. Ano? At hindi na po tumigil po ang dakdak niya para ano. Pero alam niyo po, mga kapatid, ay hindi ko po alam kung ano po ang mga ipinaglalaban nito ni Manong Federico na ngayon ako po ay nalulungkot dahil ito si Manong ay wala ng ulog po, na wala na po siyang sa katinuan, wala nang wastong katinuan, ano? Mayroon lang po ako sa inyong ipaparinig ko dito po sa tungkol po dito kay Manong Federico. Ano po, kasi hindi na po tama ang ginagawa niya at yung hindi naman po niya dapat pakialaman po ay pinakikialaman po. Ano? At meron lang po akong iparirinig sa inyo, mga kapatid, at talaga nga naman po, hindi na po maganda. Ano na po, nawala na naman po ng wifi dahil po pag may ano.
Eden, may nag-sponsor dyan. Si ano, si MALOU DELOSANTOS. Alam ko buwan-buwan nagpapadala ng pera kay Eden para sa pag-aaral niya. At alam ko rin ang tungkol kay ano, kay Eden. May nag-sponsor dyan. Si ano, si MALOU DELOSANTOS. Alam ko buwan-buwan nagpapadala ng pera kay Eden para sa pag-aaral niya. At alam ko rin ang tungkol kay ano, kay Eden. May nag-sponsor dyan. Si ano,
Ayan, mga kapatid, kung nasa wastong katinuan po itong si Federico, ano po? Para sa akin, anong pakialam niya kung ako po ay nag-i-sponsor po dito kay Eden? At kahit ano man, Mr. Federico, Manong, kung ako man nagbibigay ng pera, ay bakit mo pinakikialaman? Kahit buwan-buwan tayo nagbibigay, anong paki mo? Iyan ang katanungan ko sa iyo, Mr. Federico, no? Manong. Kasi wala kang pakialam. Hindi ako nanghihingi sa iyo na para ibigay ko dito kay Eden. Ano? Wag, ang mga bagay na ito, mga kapatid, hindi na dapat ito napapangimasukan. Pakialam mo. Hindi mo naman pera ang ibinibigay ko kay Eden. No?
Kaya wala kang pakialam. Kaya ito po ay nasa reels po to na ano, nakuha ko po itong clip na ito sa reels ni Kuya Val na ang taong ito ay magnanakaw ng content sa Kalingap. Oh, di ba ang sakit nung Federico, no sabihan kang magnanakaw ka ng content ng Kalingap. Dapat pa ba sabihin mo yun na ako ay nagbibigay buwan-buwan kay Eden? Bakit? Pera mo? At ganun ka na lang nang gagalaiti na nagbibigay ako ng buwan-buwan kay Eden sa kanyang pag-aaral? O, tulungan mo, Manong Federico, para naman maraming kahit papaano may masabi man lang na, oh, ito si Manong Federico ay nakatulong. Wag mong sisilipin yung tulong ng ibang tao, no? Kung ako man nagbibigay kay Eden, wala ka na doon. Wala kang pakialam. Yun lang ang masasabi ko sa iyo, Manong Federico. Tama na. Huwag mong sisilipin kung ano yung naibibigay namin o naitutulong dito sa ating mga kababayan. Dapat ka pa ngang matuwa. Bakit? Tama naman si Kuya Val, na ang taong ito ay magnanakaw ng content ng Kalingap. Totoo po yun. Huwag ninyo itong tularan mag nakaw. <laughs> Alam mo yung talaga sa totoo lang, nakakaawa ito si Manong dahil lahat ng mga sinagsasabi niya na ano, alam niyo po mga kapatid, sana wala na sa likuran nito. Dahil ako po ay may nakitang live at ito nga po ay si Manong ay naroroon. Sana po, mali ang inala ko. Mali po yung iniisip ko na nung makita ko po yun, ay naku, sabi ko baka ay may nasa likod po nito na lahat po ng mga sinasabi ni Manong ay nanggagaling doon sa isa. Dahil po alam niyo po, napanood ko po yung kanyang live na mas maganda pang pakainin ang mga hayop, aso, pusa, kaysa sa tao. Alam niyo po mga kapatid, totoo rin yun po. Pero sana po, huwag tayong magpapadala sa galit. Hangga't may natitira po tayong kaunting respeto, kailangan po panatiliin natin yung respeto dahil nandito lang tayo sa social media.
At sana huwag tayong madala talaga sa maling sistema. Social media lang 'to. Ang importante po, yung katotohanan, no? Na tayo'y respetuhin. Na kung tutuusin, hindi naman po sila ay nanghihingi or tayo po ang lumalapit, no? Hindi naman sinabi nila Kalingap Rab o nila Kuya Val na manghingi o tulungan. Tayo po ang kusang lumalapit sa kanila. Kung tumutulong man po tayo, sana po ay manahimik na lang. Kung may mga sigalot man o mga problema po tayong hinaharap, sarili nila lang natin, ano? Dahil alam ko naman na hindi ka na rin iba. Sana po mali ang mga iniisip ko na itong talagang si Federico may nasa likod po niyan. Mayroon pong nag-uutos na tirahin ang Kalingap, lalong-lalo na sila Kuya Val. Kung ako man, Mr. Federico, na tumutulong sa Kalingap, ay iyon ay kusang loob ko po iyon na tumulong. Wala po doon na masasabi mo na, "Ah, ito si Malou Delos Santos, alam ko na nagbibigay ito kay Eden buwan-buwan sa kanyang pag-aaral." So what? Ano, Mr. Federico? Bakit mo nasasabi yung ganon? Anong paki mo? Hindi mo namang pera ang binibigay ko. Kung ako sa iyo nanghihingi ng pera para ibigay ko, itulong ko dito kay Eden, doon ka magkuda-kuda, magngawa. Pero sasabihin ko sa iyo, Mr. Federico, ilagay mo sa lugar ang pagngawa-ngawa mo. Ano? Kasi hindi naman po talaga tama yung gagawin mo na ikaw dito, kuda ka ng kuda, tapos ay babanatan mo sila Kuya Val, babanatan mo si Kalingap Rab. Tama po ba yun ng ginagawa nyo? No? Talagang hindi na maganda po ang inyong mga ginagawa, ano? At ito pa po, itong si Federico, siya daw po ang magpababagsak. Pababagsakin ko ang Kalingap. Yan ang pangako ko. Galing ni Federico, no? Pababagsakin niya daw po ang Kalingap. Ayan, oh. Ayan po. <laughs> Federico Santos, ibabagsak ko ang Kalingap. Iyan ang pangako ko. No? Grabe ka, manang. Kapal mukha na ikaw ang papabagsak, no? Alam niyo po talaga po, mga kapatid, mayroon po ditong nasa likod talaga na medyo nagtampo sa Kalingap na sana naman po wag na wag na ano, dahil ibang ano po ang social media. Tayo po ay bilang po tayong nagsuporta, maging totoo naman tayo sa kanila. Wag po dito sa social media, kung anong mayroon tayo po ay pahalagaan natin, respetuhin po natin para hindi yun masira na respeto na yun dahil po tayo ay ibang klase po, ano? Na dapat tayo po ay huwag magpapadala sa anuman pong nangyari. Ang nakaraan ay nakaraan na sana po. Kung tayo mo po ay umalis o nanahimik na lang, baunin po natin kung ano po yun at ipakita natin na hindi tayo ganun, na nagsusuporta lang tayo sa Kalingap. At alam natin, ingatan natin kung anong relasyon natin sa Kalingap. Ano po? At hindi po lang dito sa social media, mayroon tayong iniingatan na dapat natin talagang isang isatabi lang. Huwag natin dadalhin po dito sa social media, no? Sana naman po, wala po dito kay Federico nag-uutos na kilala natin, ano? At nakakalungkot po kung sakali man na ganun, talagang nakakalungkot po talaga. Ako, sinasabi ko po talaga, kung ako man aalis ng Kalingap, tatahimik na lang ako na hindi po ako magkukuda-kuda sa aking channel. At kung ako man po ay ano, mag-vlog-vlog na lang ako kung ano lang po diyan ano, pero hindi ko na po na kailangan pang magparinig, parinig dito, parinig doon. Dahil po ay alam nyo naman po, respeto ang napakahalaga po sa isang tao. Ano po? Nakakalungkot lang po kung sakali man po yung iniisip ko, sana mali po. Patawarin po ako ng Panginoon na kung mali man yun po na nasa isip ko. At sana naman po, Manong Federico, mahiya ka po sa balat mo. Huwag mo pong subukan na pati buhay ko, pati ang pagtulong ko ay kakalad ka rin mo. Ano? Dahil ako hindi humihingi sa iyo, mahiya ka sa balat mo. No? Dahil po, Wala akong hiningi sa'yo. Magbigay man ako kung kani-kanino, magbigay man ako buwan-buwan kay Eden, wala akong kang pakialam, no? Wala kang pakialam, Manong Federico, yun lang. Please lang, respeto naman. Dahil hindi ka pinakikialaman. Ano? Kaya, mga kapatid, ang makakagaya nito, wag na lang natin patulan. Dahil ito po ay hindi natin alam kung sino talaga ang nasa likod niya na para po ay sirain ang Kalingap at gusto niya daw, siya daw po yung magpapabagsak ng Kalingap. Ang kapal ng mukha, ano? Marami na, Mr. Federico, Manong Federico, na nagtangkang pabagsakin ang Kalingap, pero hindi po natibag ang Kalingap. Dahil napakalaki na po ng poste ng Kalingap. Bagyuhin man po ang Kalingap, daanan man ng hipo-hipo, hindi na po yan mabubuhag. Dahil marami pong naka, ano, poste ng Kalingap or malaki na po yung pundasyon ng Kalingap. Ano, hanggang dito na lang, Mr. Federico, na sana po respeto muna bago tayo po ay, dahil kung wala kang respeto po, hindi ka rin rerespetuhin. Ayaw mong gawin sa sarili mo, huwag mo rin gawin sa ibang tao. Yun lang po. Huwag kang puro silip dahil po wala kang pakialam kung magbigay man ako kahit kanino. Ayan po, ano, Mr. Federico? No? At kung sino man ang nasa likod dyan, ay pasensya na po at sana wag po masira talaga ng tuluyan ang respeto sa iyo, no? Pangalagaan mo kung ano ka. Yun lang ang masasabi ko po. Marami pong salamat at lagi na lang natin proteksyonan ang Kalingap at magkaisa na tayo. Ang panawagan ko po, magkaisa na tayo para po hindi tayo po balahurain ng mga kagaya ni Federico at yung iba pa dyan. Sama-sama tayong lumaban alang-alang sa Kalingap. Maraming salamat po sa inyong lahat. Good evening. Bye-bye. We love you sa mga viewers kong nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS. Maraming salamat po. Bye-bye. Paalam. Bye-bye you.